Hi guys! Welcome to my YouTube channel! So ngayon guys, meron akong i-share sa inyo. So siguradong magugustuhan nyo itong i-share ko sa inyo. Kasi lahat ng mga kababaihan ngayon, kagaya ko na mahilig sa mahabang kuko. <laughs> So ayun guys, i-share ko sa inyo yung nasubukan ko at maganda siyang gamitin guys. At pwedeng pwede nyong gawin dyan sa bahay nyo. Meron nga akong na-order sa Lazada at yun nga, nasubukan ko na isang beses. Ngayon, i-share ko sa inyo. Ito yung ang na-order ko ay yung Polygel sa Lazada. So, ayun guys, na maganda siya kasi, 'di ba, minsan gusto nating mahaba yung kuko natin pero hindi tayo makapahaba kasi madaling mabali yung kuko natin. Kagaya sa kuko ko na maninipis lang, ayan. Ayan, maninipis lang ang kuko ko. Ayan ang kuko ko guys, ayan. Maiksi lang siya kasi madalas siya nababali or nakakrack. So, siyempre ako ay nagkukulay din ng buhok, kaya madali siyang nakakrack, ayan. So, ayan guys, i-share ko nga sa inyo yung na-order ko sa Lazada, yung Polygel. <laughs> Paulit-ulit man ako dito. So, ayan guys. So, pwede nyo gawin sa bahay. Kagaya ko na mahilig sa mahabang kuko. So, gusto-gusto ko humaba yung kuko ko. So, ito yung na-order ko guys. Itong Polygel. So, ayan guys. Ay, ito. Ayan. Anong kulay ito? Itong na-order ko guys. Rose pink siya. Ganito itsura niya guys. Medyo hindi malinaw sa camera. Ayan. Ay, basta rose pink siya guys. <laughs> So, ito naman ay nude lang siya. So, ano tong Polygel na to? 4 piraso. So, ito naman isa ay dark nude. Ayan, medyo wala na to naman kasi ito yung gusto kong ginamit. So, kunti na lang siya. Pero itong tatlo, <laughs> marami pang laman to. So, ayan, ito naman ay nude din siya. Ayan. So, maganda siya gamitin. So, ito naman ay yung solution natin guys. Ayan. Isang set na itong na-order ko guys. Meron din siyang kasama na fake nails. Ayan, ito yung fake nails natin. So, meron din siyang pang-ipit. Ayan, may kasamang pang-ipit. Siyempre, yung ano natin, pang-file. Ayan. O, medyo ano na kasi natapunan ng kulay. <laughs> Pasensya na. So, ito, meron din tayong brush, guys. Muntik pa ako napatumba. So, meron din tayong brush. Wait lang. Buksan ko muna. Medyo matigas. Ayan, ito yung brush natin na kasama sa Polygel. Ayan, ganito itsura niya guys. Ayan.
Yan. Diba? Ang ganda. Siyempre, hindi mawala to ang ating, kailangan to guys, yung meron tayong lamp. Ito. Charan! Charan! Ganyan siya guys. Oh. Maliit lang siya pero kayang-kaya na patuyuin yung polygel natin ito. Siyempre, meron pa tayong ano, yung top coat at base coat. Siyempre, hindi mawawala to guys kasi importante ito. So, ayan guys. Na-order ko siya guys na ano, nasa 300 plus. Siyempre, mura lang kasi yun lang ang kaya sa aking bulsa. <laughs> Yun nga, ituturo ko sa inyo kung paano siya i-apply at pwedeng gawin sa bahay. Ngayon, nandito ako sa salon, kaya siyempre, gusto ko mas madaling gawin. Siyempre, ipapagawa ko to sa kasama ko.
So, ayan guys, nagsimula na si Ate Mercy. Una, linisin muna niya ang aking kamay bago niya lagyan ng polygel. So, kailangan malinis ang ating kamay guys.
So, ayan guys, gagamitin na natin itong pangpatuyo sa ating polygel. So, ganito siya guys. Maliit lang siya guys, pero kayang-kaya niya magpatuyo ng polygel. Ganito siya guys. Ayan. Tapos, ipasok natin ating mga daliri. Ayan. So guys, ang una nating ilagay sa ating kuko ay itong base coat bago yung polygel. Ayan. So guys, pagkatapos lagyan ng base coat, ilagay natin sa ating lamp. So, magbilang tayo ng 30 seconds. So, hanggang matuyo siya guys. So, ayan guys, tuyo ng ating base coat sa ating kuko. So, maghanap muna tayo kung ano ang size sa ating kuko. So, susukat muna tayo ng fake nails.
So guys, ang fake nails natin, may line pala siya. So madali lang siya sundan. So ayan guys, nakita nyo naman nilagyan ng Polygel yung fake nails. So kailangan malagyan lahat ng nasa gilid ng fake nails guys. Kailangan flat siya. Yung kanina pinakita ko sa inyo guys yung solution. So ayan, nandyan siya sa takip ng Polygel. So kailangan ipahid mo siya doon sa Polygel para ma-flat mo siya. So ayan guys, ganyan lang siya pagkabit guys. So kailangan linisin natin yung nasa gilid ng ating kuko guys, kasi pag hindi mo yan nalinisan, kasama yan, matutuyo yan. So kailangan malinis ang gilid. So ayan guys, tapos na nalinisan. So ipasok natin sa lamp. So magbilang tayo ng 30 seconds ulit. So hintayin natin na matuyo yan guys. So ayan na nga guys, tuyo na ang ating Polygel. So tanggalin natin yung fake nails. So makikita nyo guys na gaano siya katuyo. Ganyan lang kadali guys. So ayan, dahan-dahan lang guys. So ayan guys, kita nyo naman. Oh, diba? Ang ganda. So sa kabila naman guys, lagyan natin. So ganyan lang guys, ikabit mo lang. Tapos linisan mo yung gilid. Kailangan malinis na malinis yung gilid para hindi siya madumi tingnan. So ayan ulit guys, ilagay natin ulit sa ating pampantuyo. So ganun pa rin guys, magbilang tayo ng 30 seconds para matuyo siya. So ayan na guys, tuyo na rin. So mabilis lang siya matuyo guys. So tanggalin natin. So guys, gusto ko maiba yung dalawang daliri ko. Gusto ko iba yung kulay dyan. So gagamitin ko yung rose pink. Kung ano ang kulay kasi hindi ko pa ito nasubukan na anong kulay nito.
So ayan guys, tuyo na rin ito. So malapit na tayo matapos sa kabilang kamay. So ayan guys, ganyan na ang kulay niya. Maganda ang kulay niya, 'di ba? Kakaiba. So kita nyo guys, ang ganda ng kamay ko. So ayan guys, kita nyo naman ang aking kamay, napakaganda. Pero masyadong mahaba guys, kailangan kong gupitan kasi sobrang haba. Ayan, at kailangan i-file to guys bago lagyan ng top coat. So ayan guys, maiksi na ang aking kuko. So mamaya i-file na lang. So dito na naman tayo sa kabila guys. Ayan ang aking kuko guys, napaka iksi at yung nakita nyong may kulay, ano yan guys, kulay ng buhok. Nagkulay kasi ako ng black. Mukhang madumi lang siya tingnan pero malinis na yan guys. Hindi lang matatanggal yung kulay na sa aking kuko.
So ayan guys, maglagay ulit tayo ng base coat sa ating kuko. So ayan guys, maglagay naman tayo ulit ng polygel sa ating kuko. So ayan guys, tapos na tayo maglagay ng polygel sa ating kuko. So i-file na lang at lagyan ng top coat. So ayan guys, tapos na tayo mag-file sa ating kuko. So lagyan na natin ng top coat.
So, ayan guys, natapos na ang ating polygel. Napakaganda ng aking kamay. So guys, hanggang dito na lang aking vlog. Please don't forget to subscribe my YouTube channel.